Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Masusing binabantayan ng PAGASA ang isa pang sama ng panahon na posibleng maging isang bagyo sa mga susunod na araw. Ang low pressure area ay kumikilos ngayon sa silangang bahagi ng Visayas at nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Inaasahan na kikilos ito ng pahilaga, hilagang kanluran sa susunod na 36 hours at posibleng pumasok ng PAR Sabado ng gabi o Linggo ng umaga. Kapag naging ganap na bagyo ay tatawagin itong Bagyong Falcon. Malayo naman ang posibilidad na maglandfall ang bagyo sa alinmang bahagi ng bansa pero magdudulot ito ng mga pag-ulan dahil palalakasin nito ang habagat. Halos 30 kalsada sa Luzon ang napinsala sa pananalasa ng Bagyong Egay. Sa pagtaya ng Department of Public Works and Highways o DPWH, may 14 na road sections o bahagi ng kalsada sa Cordillera Administrative Region o CAR ang hindi madaanan dahil sa bumagsak na puno at landslide. 8 kalsada naman sa Region 1 ang hindi rin magamit ng mga motorista dahil sa pagbaha at pagbagsak ng poste ng kuryente at 6 na road sections sa Region 2 at 3 ang not accessible to traffic dahil pa rin sa pagbaha at pagguho. Tiniyak naman ng kagawaran na mamadaliin ang pagkumpuni sa mga nasirang kalsada. Patay ang dalawang pulis habang dalawa ang sugatan makaraang magwala ang isang miyembro ng indigenous group sa Barangay Lacson, Calinan District, Davao City. Ayon sa ulat, nakatanggap ng sumbong ang Calinan Police Station kaugnay ng isang lalaki na kinilalang si Benao Maanib Landas gamit ang isang itak. Kinausap umano ng mga pulis ang ama ng sospek para kumbinsihin ang anak na bitawan ang patalim pero hinataw ng itak ang pulis at kasamahan nito. Kinilala ang nasawing pulis na sina Police Chief Master Sergeant Tito Didal Lague at Police Corporal Mark Anthony Elman Corsino. Nabatid pa na ilang beses na binabaril ng pulis ang sospek pero hindi tumatalab ang bala sa katawan nito dahil umano sa taglay nitong anting-anting kaya napuruhan ng taga ang mga pulis. Mariin namang kinondena ng Davao City Police ang pangyayari kasabay ng pagtiyak ng tulong sa pamilyang naiwan ng dalawang nasawi. Mahigit 1,000 miyembro ng Moro Islamic Liberation Front, Bangsamoro Islamic Armed Forces, ang isasailalim sa decommissioning process sa susunod na buwan. Ito ang inihayag ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Carlito Galvez, sa Post-State of the Nation Address o SONA Discussions. Ayon kay Galvez, nakumpleto na ang decommission process sa higit 20,000 mga dating combatants base sa kanilang normalization track. May nalalabi pang 35% o aabot ng 14,000 at inaasahan nila na bago idaos ang kauna-unahang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa 2025 ay makokompleto na ng Independent Decommissioning Body ang proseso.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.